Guys, papunta ako ngayon ng Binondo. Magpo-food trip kami. Punta ng Binondo. Hi guys, I'm here in Ongpin. Magpo-food trip kami today. Ano ngayon? Thursday. Ayan o, Ongpin to. Um, tapos ito ang Binondo Church. Welcome to Manila, Chinatown. Hahanap kami ng mga pagkain dito na okay. Chuan Kee Binondo, oldest fast food since nineteen forty. Yan, dito kami muna. Ayan o, guys. Puno ang tao kahit na Thursday. Madami talagang kumakain. Nabawasan ko na yan. Alam mo, busog na ako. Ang dami pa, oh. Dami pang pansit. Ang dami pa ritong dumpling. Ito, dumpling. Masarap yung hakaw. Masarap din to. Yung pansit, ang dami. Yung dumpling, okay naman, ano. Pero yung ano, pansit, ang dami. Grabe, super busog. Dessert naman. Dessert, nahanap kami sa labas. Mangosteen at saka avocado. Ang lalaki ng avocado. Tanghulo sa uh, Chinatown. Tanghulo. Tanghulo sa, dito sa Chinatown. Chinatown. Tapos dito kami kumain, no. Buti nakakain kami kasi ang haba-haba ng pila kanina. Hanggang ngayon may pila pa rin. Yan, busog na busog sobra. Ito, eng bitin, pero ayoko nang bumili kasi ang dami naman ganyan dun sa kahit saan. Ay nako, ito ang favorite ni Mama, super machang. Chinese bagoong.
Enggipin. Andito kami sa Enggipin, guys. Nakabili lang ng konti lang. Ito nabili namin sa Enggipin. Yan. Food trip sa Chinatown. Pero isang kain pa lang, busog na kami. Isa pa lang ang nakakainan namin. Busog na busog na ako. Paano pa? Gabing-gabi na guys. Nandito ako ngayon sa Chinatown area. Nahanap namin yung street na kung saan merong mga pagkain na mga kung ano-ano. Nasa Lucky Chinatown area kami. First time ko makapunta dito. Mga pampaswerte dito sa Lucky Chinatown. Parang maganda pala dito. First time ko makapunta dito sa mall na to. Ito gusto ko, Buddha with a fan. This Buddha wards off bad luck, accidents, and physical harm. Ito pa gusto ko to, Buddha with a sack. This Buddha represents wealth and good fortune and brings on growth for existing businesses and ventures. Food trip dapat sa Binondo, pero ang ending namin dito sa Lucky Chinatown Mall kasi ang hirap kumain. Busog na busog pa. Ito yung parang street food nila dito sa gilid ng Lucky Chinatown pala. Check natin ang food dito. Parang gusto ko yung sweet muna, yung shake ganyan. Ito yung ano, food dito sa may gilid ng Lucky Chinatown Mall. Hindi raw ito yung hinahanap namin eh. Wala, hindi namin makita yung sinasabing area talaga ng street food dito sa Binondo. Ito mga food dito sa side. Parang mas social kasi meron pa silang parang ganyan. Ay, tingnan niyo to guys, sa may feng shui store. Ayan o. Feng shui store. Parang maganda pala dito sa Lucky Chinatown, no? First time ko makapunta, parang okay siya. Parang maganda. Oh. Hindi kasing gulo dun sa one sixty-eight Mall dati. Parang napakagulo. Dito parang mas payapa.
Okay dito sa Lucky Chinatown. Yung food trip namin, ang ending nasa Lucky Chinatown kami. Maganda pala ang Lucky Chinatown, ha? Ngayon lang ako nakapunta dito, in fairness. Hindi siya parang magulo. Hindi siya parang yung one six eight na ang gulo-gulo. Pero mas marami dong mura. Dito kasi mall siya eh. Mga boutiques talaga. Parang mas okay pa dito. Ayan, oh. Mas okay pa yung mga stores eh. Aliw talaga dito. Naaliw ako. Ganda dito sa Lucky Chinatown. Parang gusto kong bumalik. Nakakatuwa. Aliw talaga dito, oh. Taro milk tea sa Coco. Pauwi na kami, guys. From, uh, Lucky Chinatown. Uwi na kami.